Madali namin mabili. Ito yung manok. Chicken. Ayun oh. Dami manok oh. Hanap kami ng manok. Puro manok na lang. Wala namang ibang
Wala rin baka ba?
baka dito. Wala rin ditong karneng paborito natin. Kaya laging manok. Pag-uwi natin ng Pinas nito, may pakpak na tayo. Daming karne dito guys, no? Pero wala yung karneng paborito natin. Ayan, oh. Daming karne, oh. Pero alam niyo namang yung hinahanap natin na karne, wala dito. Ayan guys, ito yung madali na mabibilhin. Madali na mabili. Ito yung manok. Chicken. Ayan oh. Daming manok oh. Kuha ka isa dyan, yan, yan. Adidas. Walang Nike dyan. <laughs> Iba, Adidas, meron Nike din. Yung paa, yung buo pa.
Wala na, nandiyan na.
Ayan guys, no, dito sa Kabayan, meron din silang isda dito. Pero di ko alam guys, no, kung sariwa to. Tingnan nyo guys. Meron din siyang isda dito, may may hipon. May tulingan. Yan, paborito mo tulingan, pero ano, di, di na maganda yan, Jing.
Kaya nga eh, luto na.
Oo.
Sugpo.
Mahal yata yan. Magkano ba yan sugpo na yan? Doon sa kabila.
Wala na.
Malaking tilapia nila, pero di ko alam kung mahal yata to. Best market na lang tayo. <laughs> Ayan guys, nandito na kami sa cashier. Magbabayad na kami. Ayan, dami binili namin, oh. Iwan ko lang kung magkano kaya ito. Baka
Puno na.
ma-short kami dito. Ang dami. Isang ano to guys, isang isang buong buwan. <laughs> Isang buong buwan. Isang buwan na budget, one month. Ayan guys, titingnan ko yung magkano na, magkano bayaran namin. Ayan guys.
Yan ang presyo namin. one ninety-three, two three, two thousand real, two thousand real, two hundred real, two hundred thirty-three real, two hundred sixty-four real. Wala, laki na. King, two hundred ninety-one real, three hundred real. Wala, mayroon pa. Ano? Magkano budget natin? Malaki na to ah. Yan. four hundred real na. four hundred four. Ayan. Kulang-kulang five hundred guys. <laughs> Tama na. <laughs> Ito yung nabili namin. Dami. Budget namin isang buwan.
Inainit.
Ang init. Ito yung buhay O F W guys. Kailangan kilos mo dito, pabilisan.
Asan yung itlog? Nabasag na. Kung ano na lang pinagdala mo. Asan na?
No, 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 no.
Basag talaga yun.
Basag ng itlog ko guys. Ayaw, di ba? Yan, thank you for watching. Bye-bye!